Eh! Naku, putang ina. Yun. Eh, sir.
Hindi ko sinasadya. Sira ka ba?
Wala naman po.
Ah, sorry ah.
Ayun, andito tayo ngayon sa S M. So, ayan po, matraffic din ang S M South Mall dito sa Las Piñas. Ayan, oh, makikita nyo po, napaka-traffic din. Bago ka makapasok ng S M, matraffic. Kahit saan po dito sa Las Piñas, talagang traffic talaga. So, maghahanap po ako ng parking doon na sa, ano na po, sa kabilang building na, kasi pag dyan sa, ano, napakainit naman. Baka matuyuan tayo ng gasolina. So, ayan, may K nine team nag-ikot. Doon po tayo, kung nakikita niyo po yun, yun yung parking ng ano, mga motor, meron po dyan. Meron din second floor, third floor, hanggang fourth floor ang parking ng motor po dyan. Ayan po. Mahaba din ang pila. So, ayan po, pila balde yung uh, pagpasok sa parking ng S M South Mall. So, nakapila po tayo, napakahaba ng pila. Simula doon sa ano, naanan natin kanina doon. Ayan po, siguro sa baba meron pong ground. Pag sa ano, pag puno dito sa baba, second floor, third floor, fourth floor, hanggang fifth floor. So mura lang naman yung parking dyan, thirty pesos. Mas mahal pa nga sa festival eh, kasi forty pesos doon. Dito thirty pesos lang ang parking. Pagpasok mo, magbabayad ka na. Huwag, kailangan huwag mong iwawala yung ticket. Mas, mas, mas malaki yung penalty. two thousand. Check pa ng gwardiya yung ano, compartment ng motor. Baka daw may bomba. I-check natin. Ayan.
Salamat po.
So, na-check, tinecheck ng guard dito. Pagpasok mo sa parking area, may check inspection ng guard. Tingnan yung compartment mo kung may bomba. Ayan, thirty pesos parking rate. Pay upon entry. Yung pinakaplaka.
Dito na, ground floor siguro. Meron naman bakanting parking. So maghahanap tayo.
Wala na space dyan, sir. Sa taas na lang po, ah. Second floor po.
Sige po. Ayan, nagpapaalala yung guard, lady guard, kung wala nang bakante, second floor na yung parking. So wala na. So second floor na tayo. Kaya may space, may bakante. Pag wala, second floor, ah, third floor. So, mga pagpapark kasi ng mga ano, nakamotor. Hindi maganda yung pagpapark. Kaya mahirap maghanap ng parking. Dito medyo maluwag-luwag. Ay, salamat. Ayun, natapos na puro tayo sa huling misyon natin ngayong araw na to. So, palabas na po ako ng parking sa baba. Pababa na po ako dito sa parking ng S M South Mall. So, ayun po, uwian na po. Uwian na, uwian na. Marami na, naglalabasan na yung mga kotse. So, maraming tao ang S M South Mall ngayon dahil uh, linggo, family day. So, tayo po, hindi po tayo mag-, pwede mag-family day dahil may trabaho. Bababa na po tayo. Pababa na po. Tayo. Bagal ni Manong ah. Eh! Naku, putang ina. Yun. Eh, sir.
Hindi ko sinasadya. Sira ka ba?
Wala naman po.
Ah, sorry ah. Ba, ba ako?
Ah, disgrasya pa. Ay, nako. Bangga pa ako ni Kuya, ni Manong. Gulat ako eh. Biglang nag-ano.
Nakakadisgrasya pa tong matanda na to. Hindi nag-iingat eh. Kitang-kita, laki-laki ng motor ko eh. Wala. Kalayo-layo ng disgrasya pa tayo. Grabe yung matanda na yon. Nagulat na lang ako, bigla akong binangga sa likod. Yan o, yung Honda C J L one six five. Malabo siguro mata niya. Bigla akong binundol sa likod. Lahat kasi pag mga ganyang senior, wag na lang sila mag-drive. Ang hirap. Makakadisgrasya pa ng ano. Makakadisgrasya, no? C J L. Nakakainis. Yung mga ganong na talaga, biruin mo, nasa loob ka na ng S M, nasa loob ka ng parking, madidisgrasya ka pa. Kaya doble ingat din talaga dahil nagulat ako, bigla akong binangga sa likod. Biglang may bumangga sa likod ko. Buti na lang walang damage yung motor ko. Kawawa naman tong ano, kanina pa hingi ng hingi. Ayun, may barya pa ako. Ate ah! Ate! Ate! Oh. Kuya tinapay. Kawawa naman. Ah, nagugutom.
Kaya magkawang gawa naman tayo kahit sa maliit na bagay, maliit na paraan. Kumakalam yung sikmura niya.